Ng inyong uh, distrito dito sa Quezon City, ang aking uh, pamangkin, Councilor Mikey Belmonte. Palakpakan po natin. Uh, unang-una, ako po'y nagpapasalamat sa inyo. Huwag po kayo magpasalamat sa akin. Marami ko kasing narinig kanina. Salamat, Senador, sa mga tulong, sa mga programa. Huwag po kayo magpasalamat sa akin. Sa totoo lamang po, ako yung dapat magpasalamat sa inyo dahil binigyan niyo po ako ng pangalawang pagkakataon na makapagserbisyo muli sa inyo. At hindi hindi ko po sasayangin yung tiwalang binigay niyo po sa akin. Magsiservisyo naman po ako para sa inyo. Sipag, pagmamalasakit at more serbisyo po ang pwede kong ialay sa inyo. Totoo po yung sinabi ni Councilor Mikey, kahit saan sulok ng Pilipinas, basta kaya ng panahon ko, sunog dito sa Quezon City, baha, lindol, putok ng bulkan sa buong Pilipinas, pinupuntahan ko po yan para makatulong at makapag-iwan po ng konting ngiti sa panahon ng inyong pagdadalamhati. At ako po'y patuloy na magsiservisyo sa inyo at hindi hindi ko sasayangin yung tiwalang binigay niyo po sa akin. Ang puhunan ko po dito sa mundong ito, ang akin pong uh, kredibilidad bilang inyong senador. Ginawa niyo akong number one sa buong Pilipinas, number two po ako dito sa Quezon City. Alam niyo ba taga Quezon City din ako? Diyan po ako nakatira sa Teachers Village po, eighties at saka nineties. Kapitbahay po tayo. Kung ano sinasakyan niyo, ganun din po ako. Sasakay po ako ng jeep galing dyan sa Malingap Street, papunta po sa Glories, minsan sa Philcoa. Manonood po ako ng sine sa S M North EDSA. Yan pa yung unang mga sinihan noon sa, sa mall at sa Cubao noon. Kung anong sinasakyan niyo, ganun din po ako. Anong kinakain ninyo, ganun din po ako. Wala po akong arte sa katawan. Ituring niyo lang po ako na parang kapitbahay ninyo. Kaya po, pamangkin ang tawag ko kay Councilor Mikey Belmonte dahil ang kanyang uh, lolo, lola, di ba si uh, uh, Speaker Sonny Belmonte, Go rin po sila. Si Mayora Joy Go Belmonte, mga Go rin po. So kami rin, kaya pinsan po ang tawag ko kay Mayora at uh, pamangkin ko po si Councilor Mikey. Ako po ay patuloy na tutulong dito sa Quezon City. Sabi ko nga, bilang chairman po ng Committee on Sports, nagpaliga po si Councilor Mikey last year. Yan pong uh, Councilor Mikey Belmonte Cup twenty twenty-four. Pagpatuloy po natin yan, na uh, Councilor Mikey. Magpaliga tayo para isang paraan po yan na ilayo natin ang mga kabataan sa masasamang bisyo. Get into sports, stay away from drugs to keep us healthy and fit. May dala po akong bola sa inyo ngayon. Kanina may dala akong bola. Sinong gusto ng bola? Ayun.
Mimigay po ako ng bola mamaya sa inyo. Akin na yung bata, sa, yun nasa likod, oh. Naka-green, naka-green na yun. Yung may hangin na bola. Yan. Huwag po kayo mag-alala. Yung mga nasa likod, may dala po ako mga bola sa inyo, mga t-shirt din po. Saka burger po, kumain na kayo? Oh, may dala akong burger sa inyo. Ako, hindi pa ako nag-almusal. Ngayon, unang-una, gusto kong pasalamatan ang ating mga kasamahan sa gobyerno na, na, na isakatuparan po itong proyektong ito, no, sa pakikipagtulungan sa national government, local government, and of course, palakpakan po natin ang aking pinsan, Mayor Joy Go Belmonte. Palakpakan natin. Vice Mayor Gian Sotto, palakpakan natin. Anak po ng kasamahan ko sa Senado na Senator Tito Sotto. And of course, Congressman Ralph Tulfo, palakpakan po natin. Anak rin po ng kasamahan ko sa Senado, Senator Ralph. Uh, and then, uh, Senator Raffy, I mean. Of course, ang ating uh, number one at pinakamasipag na, sen- na konsehal sa buong uh, Quezon City, Councilor Mikey Belmonte, palakpakan po natin. Ang ating masipag na barangay captain, Kapitan Rascal Doktor, palakpakan natin. Mga kapitan, full support po ako sa inyo, kagawad, isa ako sa author ng pag-postpone at term extension ninyo. Isa lang po ang pakiusap ko sa ating mga barangay officials. Huwag pong pabayaan yung mga kababayan natin. Mahirap tuwing nangangailangan po sila. Palakpakan po natin ang ating mga kapitan, kagawad. Pareho tayo ng uh, advocacy. Doktor ang apelyido mo, health naman ang akin. Kagawad uh, Peg Guarin, palakpakan natin. Kagawad Roberto Arca, palakpakan natin. Kagawad Boots de la Cruz, palakpakan natin. Kagawad Mark Lester Pangilinan. Kagawad, uh, uy, Tokayo, B- uh, Bong Bernardo. Mabait ito, Bong eh. Kagawad Boy Kanya, palakpakan natin. S K Kagawad Annabella Solasco, palakpakan rin po natin, ma'am. Salamat po. At ang ating uh, Station Commander, Police Lieutenant Colonel Rowena Amata, palakpakan po natin. Ang ating Police Lieutenant Steve Maiko, Father uh, Paul Owe Medi- Medima, salamat po sa pag-bless dito. And of course, ating uh, Presidente ng uh, Manahay Homeowners Association, Edna Angeles, palakpakan po natin.
Ako po'y natutuwa na meron na kayong bagong uh, multipurpose building dito sa Payatas. Alam niyo, yung Payatas, sikat po ito noon, di ba? Dahil uh, parati natin naririnig, at dito yung uh, dump site. Ngayon po, tutuwa po ako na wala na po yung dump site dito. Sabi nga ni Kapitan, wala na yung mga langaw dati. Talagang puro langaw dito. At uh, dapat po'y umunlad po itong uh, inyong barangay sa Payatas. Napakaganda po ng Quezon City. At uh, ako po'y patuloy na tutulong dito at masaya po ako na sa inyong bagong multipurpose building, tuwing may baha, meron na kayong magagamit. Alam niyo, isa po yan sa aking isinulong bilang, uh, abante ko lang ha. Okay lang. Bilang inyong uh, senador, isa po ako sa author at co-sponsor ng Ligtas Pinoy Centers. Ito po yung batas na na maglalagay po ng mga evacuation center sa mga syudad at munisipyo. Dapat po ibigyan ito ng prioridad tuwing may sakuna, meron pong komportableng pagpapahingahan o uh, paglalagyan po ang ating mga kababayan. Tuwing may baha, kesa naman sa flood control na ginagawang gatasan lang ng ilan. Kesa gamitin nila para sa flood control ay nawala namang bahang pinoproteksyonan, ito po mga evacuation center dapat ang unahin po ng gobyerno dahil batas na po ito at may pagsisilungan yung mga nabahaan talaga. Hindi yung gumagawa lang ng mga proyekto, eh wala namang baha. Wala namang pinoproteksyon ng baha. So ako po'y uh, patuloy bilang miyembro po ng uh, Blue Ribbon Committee na susubaybayan at babantayan po natin ito. Sabi ko nga, dapat na lang gamitin ito, yung pondo ng gobyerno kaysa sa flood control. Gamitin na lang po para sa kalusugan. Ang budget po ng uh, health, one-third lang sa budget ng D P W H. Eh, ang dami pa mga kababayan natin na nagkakasakit, takot magpa-hospital, takot magpa-check up. Kaya binabantayan ko po ang PhilHealth para sa Pilipino. Para, naka fifteen hearings na po ako sa Senado para sa pagdidinig po sa PhilHealth. Dahil ako po'y naniniwala ng PhilHealth po'y para sa health, hindi negosyo yan. Na dapat po'y meron tayong masasandalan tuwing tayo ay nagkakasakit. Halimbawa na lang po, merong isang buntis sa Cebu.
Nanganak sa sidewalk, namatay yung mag-ina. Ayaw magpa-hospital, takot sa hospital. Ngayon po, isinusulong ko rin po sa Senado na lahat po ng miyembro ng PhilHealth ay may isyuhan ng I D para meron tayong ipapakita at hindi tayo takot magpa-hospital dahil karapatan po ng Pilipino yan. Bilang chairman ng Committee on Health, marami na po tayong binabantayan sa PhilHealth. Alam niyo ba noon, ang PhilHealth, meron silang polisiya na single period of confinement policy. Bawal kang i-cover muli ng PhilHealth sa pangalawang pagkakataon pagka nagkasakit ka ng pneumonia within ninety days. Kalokohan naman yun. Noon, forty-five days lang yung sasagutin nila. Mapigilan mo ba magkasakit ng ilang araw? Kalokohan naman yun. Kaya binabantayan ko po ang PhilHealth. Ngayon po, marami na silang uh, binago sa kanilang polisiya. At hindi ko titigilan ang PhilHealth bilang chairman ng Committee on Health po. Alam niyo naman po ang naging prioridad ko bilang chairman ng Committee on Health, Malasakit Center. Meron na tayo one hundred sixty-seven na Malasakit Center sa buong Pilipinas. At kayo po rito sa Quezon City, ang isa sa pinakamaraming Malasakit Center sa buong Pilipinas. Pangalanan ko na lang po, meron kayo sa Lung Center, Novaliches District Hospital, Philippine Heart Center, Philippine Children's Medical Center, N K T I, East Avenue, Veterans, Philippine Orthopedic, National Children's Hospital, Quirino Memorial Medical Center at P N P General Hospital. Sa ating kapulisan, meron din po silang Malasakit Center. Nasunog yata kahapon, no? Na, na, ano ko, nabasa ko eh, yung hospital. Uh, anyway, importante po sa akin ang kalusugan ng bawat Pilipino. Kung meron ho kayong mga pangangailangan, magsabi lang po kayo, lapitan niyo lang po si Konsehal o si Kapitan. Tutulong po ako sa abot ng aking uh, makakaya. Lalong-lalo na yung mga nasa probinsya sa inyo, tulungan po natin. Sino mga taga Mindanao dito? Sigurado marami, mga Bisaya, may buntag ninyo. Bisaya man po ko. Sino mga taga Visayas? Mga, mga Bulano, Bisaya, Ilonggo. Ilonggo, lente mga parente ko. Lahat ng Ilonggo, pinsan ko yan. Kasi ang tawag sa inyo, Ilonggo, ang pangalan ko, Bonggo. At waray. Waray rin. Uh, ako waray, waray kwarta. Uh, waray upay. At uh, sa mga Bicolano, uh, uh, marhay na aga sa inyo. At sa mga Ilocano, naimbag na aldaw sa inyo.
Maraming salamat sa lahat ng ating mga kababayan. Ngayon, chairman po ako ng Committee on Health, tatlo ang aking naging prioridad: Malasakit Center, Super Health Center at Regional Specialty Center. Magkakaiba po yun. Alam ni Kapitan yun. Sabi niya kanina, iba ang Malasakit Center, batas na yan, one-stop shop. Iba rin po ang Super Health Center, it's a medium type of a polyclinic. Halimbawa, dito sa Quezon City, sa Arsenia, Maximo, sa Batasan, Kamuning, Murphy, San Francisco, Biluna, may mga Super Health Center. Ano po ito? Pwede po dyan yung panganganak. Diyan na po yung konsulta ng PhilHealth para hindi na kayo pumunta sa mga hospital. Yung mga buntis, pwede manganak dyan. Yung hindi pa buntis, may panahon pa kayo magpabuntis. Yan po ang Super Health Center. Maglalagay po na mahigit isang eh, pitong daan na Super Health Center sa buong Pilipinas. Sa mga probinsya, sa bundok, nilalagay po itong Super Health Center. Yan po'y patuloy kong tututukan dahil gusto kong ilapit ang serbisyo medikal sa ating mga kababayan. Ito, pangatlo po, napakahalaga, Specialty Center. Ako po ang principal sponsor, batas na po ito, priority po ito ng gobyerno. Ano po ito? Heart Center, Kidney Center, N K T I. Ilalagay, geriatric sa matatanda, ilalagay na po sa mga selected D O H hospital sa buong Pilipinas. Halimbawa, itong Heart Center nasa Quezon City, ilalagay na po sa ating mga probinsya. Sa Cagayan, sa Davao, sa Zamboanga, Cebu, Iloilo, may kakayahan na po mag-opera sa puso para hindi na nila kailangan bumiyahe rito. Isinabatas po natin. labing-siyete po yan na specialty center na ilalagay sa mga selected D O H hospital sa buong Pilipinas. Chairman ako ng sports. Proud po ako. Dati kulela tayo, wala tayong gold sa Olympics. Ngayon, nagka-gold tayo noong two thousand twenty at dalawang gold naman sa two thousand twenty-four. Suportahan natin ang ating mga atleta. Councilor Mikey, meron tayong batas na may eskwelahan, National Academy of Sports sa New Clark City. Ginawa nating batas na meron pong eskwelahan na pwede mag-aral at the same time mag-training ang student athletes. Walang masasakripisyo, pwedeng pagsasabayin. Importante po sa akin ang sports at ang edukasyon ng ating mga kabataan. Kaya nag-file din po ako ng uh, maging regionalized po itong National Academy of Sports. Suportahan natin ang ating mga atleta. Kung may mga athletes kayo, kailangan ng suporta rito, tutulong po ako. Pangalawa po, ito pong uh, Uh, ito pong free tertiary education. But free education sa college and state universities. Isinulong natin to noong panahon ni Pangulong Duterte. At gusto kong i-expand ito para may pagpapipilian po ang ating mga kabataan. Naniniwala po ako ng edukasyon, napakahalaga po yan. Kayo po ang kinabukasan ng bayang ito at dala-dala ng kabataan yung edukasyon. Puhunan na yan na hindi mawawala hanggang sa pagtanda natin. Alam niyo bakit? Proud po ako, may anak po ako. C P A lawyer na po. twenty-seven years old. Valedictorian ng Ateneo sa, dito sa Manila, sa College of Law. At summa cum laude po sa accountancy noong two thousand nineteen. C P A lawyer na po siya. At dala-dala po ng ating mga kabataan yung edukasyon hanggang sa pagtanda. Hindi-hindi na po yan mawawala. So maraming salamat po muli sa inyo lahat mga kababayan ko, mga taga Quezon City. Sobrang mahal ko kayo rito. At huwag po kayong mag-atubiling lumapit po sa aking opisina. Thank you very much.